Laban na, panibagong araw, panibagong sopas! <laughs> At dahil unti-unti na lumalamig ang panahon, balik tayo sa ating nakaugalian. Bilang pagganti sa suportang ipinapakita nyo sa aming team, nandito ang isang programa na ang komunidad ang makikinabang. Mga simpleng pamamaraan pero tiyak na may kabuluhan. Mga programang magsisilbing huwaran, lalo na sa mga kabataan. Nakakataba ng puso sa tuwing binabanggit nila ang salitang salamat. Tila ba ito ay nagsisilbing gasolina namin para magpatuloy? Kasabay ng pagsikat ng araw ay ang panibagong simula na punong-puno ng pag-asa. Ngayon nga ay kasama ko si Kulot na bibili ng aming mga kailangan. Bumili na nga siya ng mainit at masarap na pandesal. Nandito na rin kami sa groceries para bilhin pa ang ilan sa aming mga kailangan. Bumili na rin kami ng mga panahon para siguradong masarap ang sopas. Lagi ko nga kasing sinasabi sa mga sisiw na minsan-minsan lang naman namin ginagawa ito kaya sarapan na namin. Shout out naman kay Dugong na siyang nagluto. At eto na nga, hiniram na namin ang kolong-kolong ng itay. Nagpapasalamat nga ako sa aking mga magulang na suportado sa aking mga hangarin, sa aking advokasya na makatulong sa ating kapwa. Sila din kasi ang nagsilbing inspirasyon sa akin na palagi nilang sinasabi na palaging tumulong sa kapwa kahit sa pinakamaliit na paraan. Sa tulong ng mga sisiw ay naisasagawa namin ngayon ang aming feeding program. Bagamat maliit na bagay lang ito, ay hindi matutumbasan ng kahit na anong halaga ang saya at ngiti ng mga bata. Gayon din ang mga katandaan na naibsan ang kanilang gutom. Kahit saan nga kami mapunta, maikot man namin ang buong Nueva Ecija, ay babalik at babalik kami kung saan kami nagmula. At dito yan sa aking mahal na barangay Canantong. Likas sa ating mga Novo Ecijano ang pagmamalasakit sa ating kapwa. Dahil naniniwala tayo na anuman ang ginagawa natin sa mundo, yan ay babalik at babalik sa'yo. Napakasarap sa pakiramdam na makitang nakangiti ang ating mga kabarangay. Talaga nga namang punong-puno ng positive vibes ang araw na to. Pagkakataon din kasi ito upang iparamdam sa kanila na meron silang kasama, na hindi man madalas magkita, nandito pa rin ang Team Laban Na na handang magbalik sa ipinapakita nilang suporta. Ang amin naman taos-pusong pasasalamat sa Kanghan Philippines na naging sponsor namin ngayon. Sa may-ari nito na si Sir Bon at si Ma'am Angel. Nawa ay marami pa kayong matulungang kababayan natin na makapagtrabaho sa bansang Korea. Ito po muli si S K Philip, isang proud na proud na batang Canantong. Kasama ang mga sisiw na si Dugong, si Pugay at si Kulot. Kami po ay naghihikayat na ipagmalaki nyo kung saan kayo nanggaling. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!